Mga boss, magandang umaga po. Ayan, may i-repair tayo dito na electrical. Dahil sa <coughs> hindi pala i-repair, ni-repair ko na. Yung kasing nagkabit nito dati. Ito, ayan po. Makita po. Ayan. 3 way po yan. Yan, nakakabit ngayon dyan. Bago na po yan. Ano po. Pagka pinatay mo dito, ay, alam niyo naman, ayun yung ilaw. Dati po, nakakabit ito. Ayan. Pag pinatay mo dito, dyan, nakapatay ito, ganyan, hindi mo mapipindot doon sa ibabaw. Hindi mo siya mapapatay. Ano po? Pero, yan ang pagkakaiba yung 3 way. Pag nakabukas po dito, ito, pag nakabukas yan, nandito nakakabit, pwede mo siyang patayin doon. Pwede mong buksan, pwede mong patayin. Ayan po ang nagiging problema niyan. Pag hindi po switch na 3 way ang ikinabit. Pero oras na nakapatay po ito dito, hindi mo mabubuksan doon sa taas. Pinalitan po natin. Tandaan po natin mga boss, ano po, sa mga baguhan, para po ang video po ni Boss Rey, para po sa mga baguhan, ano po. Yung pong 3 way switch, tandaan po natin, wala pong plain po yan, no? Tingnan nyo. Ayan, plain po yan. Yan ang 3 way. Dapat pag 3 way, parehas ganyan ang switch. Ganyan ang switch nyo, pati doon sa ibabaw na yon. Ano po? Tingnan nyo pagkakaiba niya. No? Yan, plain. Yan, hindi. Di ba? May parang ano siya. Ayan po. Yan ang pagkakaiba niyan, mga boss. Kaya huwag kayong gagamit ng switch na ganito kapag sa 3 way. Ba't ganyan lang? Hindi ganito. Okay? Pares ganyan. Kung ano, dalawang ganyan. Isa dito, isa doon sa taas. Ano po? Kaya ayan, tingnan nyo mga boss ha. Nakabukas ngayon yung ilaw. Ayan, di ba? Patay natin. Namatay. Umakyat tayo doon. Ibig sabihin, patay na siya. O, akyat tayo dito. Mga boss. Sayang, hindi ko na ipakita sa iyo. Ayan, o. Buksan natin. Di ba? Nabubukas siya. Kaya doon sa mga baguhan, ano po, kung hindi nyo kabisado, magpaturo kayo. Pero manood kayo ng video ni Boss Rey, matututunan nyo na yan. Madali lang naman po sundan yan. May number po sa likod yan. 0, tapos yung kabila, 1, saka 3. Ano po?
Ngayon kung pag nag-aayos kayo niyan, na may mga ibang video na ako niyan, eh alam niyo na, sundan niyo na lang. Okay? Kaya nagkabit nito, medyo mali yung nagawa niya. Umiilaw naman, pero pag nakapatay doon sa baba, hindi mo mapapailaw dito. Ano ba yan naman po ang problema niyan mga boss. Okay, ingat po kayo. Ayan, electrical na lang ang inaayos-ayos natin dito. Mga gamit ko nagkalat. Okay, ingat po. Shout out po sa inyo lahat. Boss Rey TV Channel po. Suportahan po ninyo sa YouTube. Salamat po sa inyo mga boss. Bye-bye.